Alas 7:15 na umaga. Nagsisimula ito sa kaunting di komportableng pakiramdam. Tapos unti-unti, nagiging isang mabigat na pakiramdam na imposible nang balewalain. Hanggang sa ito na lang ang naiisip mo, kaya dahil sa matinding pangangailangan, maghahanap ka ng banyo. Ang mga tao ay dapat umihi ng 4 hanggang 6 na beses sa isang araw. Pero minsan, dahil sa mga hamon ng modernong buhay, napipilitan tayong magpigil at tiisin ito. Kaya gaano nga ba kasama ang ugaling ito? At gaano katagal kaya kayang tiisin ng katawan natin? Ang sagot ay nasa paggana ng pantog, isang oval na supot na nasa balakang. Nakapalibot dito ang iba pang organ na bumubuo sa urinary system. Two kidneys, two ureters, two urethral sphincters, at isang urethra. Mula sa mga bato, tuloy-tuloy na tumutulo ang ihi, isang madilaw-dilaw na likido na gawa sa tubig at mga dumi mula sa katawan. Dumadaan ito sa mga tubong kalamnan na tinatawag na ureters papunta sa pantog. Ang pantog ay may pader na kalamnan na gawa sa detrusor muscle. Nagre-relax ito habang napupuno, kaya para itong lobo na lumalaki. Habang napupuno, ang detrusor muscle naman ay umuurong at ang internal urethral sphincter ay kusang bumubukas. Mula roon, dumadaloy ang ihi papunta sa urethra at hihinto muna sa external urethral sphincter na parang gripo. Kung gusto mong pigilan, sarado ito. Kung handa ka na, kusa mo nang mabubuksan ang daluyan. Pero paano mo nararamdaman na puno na ang pantog mo? Sa loob ng detrusor muscle ay may milyon-milyong stretch receptors. Habang napupuno, nagpapadala sila ng mga signal papunta sa sacral region ng spinal cord. Kapag bumalik ang reflex signal, bahagyang umuurong ang detrusor muscle, kaya tumataas ang presyon sa pantog, at nalalaman mo nang puno na ito. Ito ang tinatawag na micturition reflex. Pero kung hindi pa tamang oras para umihi, ang utak ay nagpapadala ng signal para paurungin ulit ang external sphincter. Kontrolado mo pa rin. Kapag nasa 150 to 200 milliliter, ramdam mo nang may laman ito. Sa 400 to 500 milliliters, hindi na komportable. Kaya pang mag-inat ng pantog. Pero hanggang saan? Kapag lagpas 1,000 milliliters, pwedeng pumutok ang pantog. Karamihan ng tao, siyempre, mawala ng kontrol sa pantog bago pa mangyari yon. Pero sa mga pambihirang kaso, gaya ng taong hindi nakakaramdam ng pagnanais na umihi, pwedeng pumutok ang pantog na mangangailangan ng operasyon. Pero karaniwan, kapag nagpasya ka ng umihi, hinihinto ng utak ang pagpapadala ng signal sa external urethral sphincter. Nagre-relax ito at nababakante ang pantog. Fun fact, ang external sphincter ay bahagi ng pelvic floor muscles na sumusuporta sa urethra at sa leeg ng pantog. Kaya kahit tumawa ka, umubo o tumalon, hindi ka agad tatagasan dahil sa pelvic floor muscles na ito na nagsisilbing selyo. Pero kung madalas mong pigilan ng matagal, pilitin masyado ang pag-ihi o umihi ng walang tamang suporta, sa katagalan, pwedeng mapagod o humina ang kalamnang ito na parang sling. Ang resulta? Overactive pelvic floor, pananakit ng pantog, madalas na pag-ihi, o urinary incontinence. Kaya para sa pangmatagalang kalusugan, hindi magandang ugali ang laging pagpigil sa ihi.
Pero sa panandalian, protektado ka naman ng utak at katawan mo, kaya maaari mong piliin ang perpektong sandali para sa napakaginhawang pag-ihi. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang science explainers dito sa Ambing PH.